Hi guys, I'm Kailong Vlogger na isang Palaweña, a day in my life as a content creator. For today's video, ito na nga po pala yung part two nung nagkuha kami ng tuway. For today's video nga mga kailong, it's lulutuin ko na nga itong tuway.
Ay, ay kaya naman for the go!
So pagpasensyahan nyo na nga mga kailong, it's ngayon ko na lang nga itong na-edit tong video na to kasi nga ay busy ako kahapon. As in talaga mga busy, sobrang dami kong ginawa.
On?
Grabe na din yun. So napapansin nyo nga naman po mga kailong, it's papaya nga yung ginamit ko kasi nga ay lulutuin ko to sa ginisang papaya.
Yun.
At aring papaya nga mga kailong, it's iningi pa nga namin sa aming kapitbahay.
Ya. Ay.
Maraming salamat po sa aming hiningian.
Pag
Pagkatapos ko nga po maghiwa mga kailong, it's tinanggal ko na nga itong tuway sa shells niya. Ay, ayan nga niho ay lagana para naman hindi po ako mahirapan sa pagkakalas para naman nakabuka na nga siya.
niya.
Ay pagkatapos ko nga gawin yun mga kailong, it's nilagay ko na nga itong kasirola at pinainit ko na nga siya.
Siya.
Ay pagkainit niya nga po ay nilagay ko na nga itong mantikang tulog.
Siya.
Mukhang kailangan pa nga natin siyang gisingin. Ay wait lang, gigisingin ko muna. Ay bakit naman ginising? Ay pagkainit nga ng mantika mga kailong, it's nilagay ko na nga po itong sibuyas pati yung tuway kasi nga ay gigisa-gisahin nga natin siya.
Sing.
Ay syempre naman nga niyo ay kailangan natin yun siyang haluin para naman hindi siya masunog.
Siya. Nog.
Pagkatapos nga nun mga kailong, is nilagay ko na nga itong papaya pati yung mga pampalasa niya. Ay magic sarap lang nga yung ginamit ko pati asin. Ay alang asukal lang ilagay mo dyan.
Ay.
Syempre asin talaga yun. Ay tatlong basong tubig lang nga niho ang akin nilagay dito mga kailong.
Ay.
Kailangan nga ay matansya ko lang nga siya. Ay para naman daw masarap sabi ng mama ko.
Ay
Para sa akin talaga mas masarap pagka maraming sabaw. Tapos bahaw yung kanin. Ay napaku, sarap kumain.
ay
Talaga naman for the go yung babae nyo. Syempre kakain at lalamon to.
to.
Halinat na nga kayo at kumuha na nga kayo ng bawat. Sabayan nyo na nga akong kumain. At ang ulam nga natin ay papayang ginisa. Ay ginisang papaya nga.
Ay
Bakit naman binaligtad? Eh, parehas lang naman yun. So, yun nga mga kailong, magsikain na na nga tayo dito.
yun.
At ito nga, nagsinimulan ko na nga magsubo dito ng napakarami at napakasarap talaga tong ginisang papaya na may tuway. Oo, napakasarap talaga niya. So yun nga mga kailong, is meron nga dumating na blessing dito na bakalan.
Niya. At
Binigay nga ito ni Kuya Alvin, yung nakasama nga natin magtuway.
at
Maraming maraming salamat po sa iyo Kuya Alvin at meron na nga kaming pang-ulam mamayang gabi.
ay
Maraming salamat po. Ano na naman kaya ulit? Hala, bakit naman nagparinig? Ay, grabe, ang kapal na talaga ng mukha ko.
at
So meron din nga po silang binigay dito mga kailong na talaba at napakalaki at napakasarap talaga. Ay hala, saan kayo nakakuha ng ganitong talaba?
ay
Bakit naman ganito kalaki? So marami-rami nga silang binigay dito mga kailong.
ki
So iba't ibang shells. Ito nga yung nagustuhan ko at napakasarap. Hindi ko nga alam kung anong tawag din eh. So basta kinain ko lang nga siya at napakasarap niya at nilagyan ko nga siya ng sibuyas tsaka suka. Silver Swan, baka naman po. Hala, bakit naman ganun?
Panibagong vlog. Kain tayo guys. Ang sarap. Hmm? Ang sarap pa ng sibuyas.
Sarap.
So dito ko na po tinatapos ang aking mini vlog. Kaya huwag nyo naman pong kakalimutan mag-like and follow and share. And thank you for watching! <laughs> Galubot may papiyo. Special shoutout nga po natin dito mga kailong ay kay Sir Raymark Into. Salamat po!